Guys, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, sa mga bago pa po mag-alaga ng itik ay ito po ang mga tips ko sa inyo kung bakit ang alaga nating mga itik ay malumpo. So unang-una dyan, kapag ang itik natin ay mataba na at nagngitlog na, ay sensitive talaga yan sa mga halimbawa uh, mga lason. So kagaya ng mga lanit, agronet, at saka yung mga sasagingan, yung mga dakunil at saka yung parakuhol. At iwasan din natin yung mainit na tubig. Isa yan sa sanhing makabigay sa ating alagang itik na malumpo. Yung galing sila sa mainit na tubig, pagkatapos makapunta sila doon sa um, malamig. So ang alaga nating itik kapag uh, tuwing tag-init, pagdarating ng mga alas uh, ten or ten thirty ng uh, tanghali ay ilagay natin sila sa malilim. Halimbawa, kung mga may tubig na patay, ibig sabihin yung patay na tubig, yung walang uh, walang irrigation, yung tubig lang sa ulan. So iwasan natin yan. Kung maliit lang ang inyong paglalagyan ng inyong mga alagang itik ay hanapan nyo ng uh, lugar na malilim sa mga puno ng uh, kahoy. So ganyan mga kadakers. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, shout out dyan sa mga subscribers ko. Uh, thank you very much sa inyong lahat. At paki-subscribe naman po yung isang channel ko sa channel ng anak ko, yung E J Mix Vlog. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.